Bumababa na rin ang lebel ng tubig sa ilog at mga dam sa Cebu dahil sa epekto ng El Niño. Ang balitang dako sa live na pagbabalita ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale, anong mga dam dyan sa Cebu ang apektado at gaano katindi ang epekto?
May Otto Cheryl, pinuntahan natin yung dalawang dam sa Cebu City uh, na, na, tumut, na natutuyo na uh, pagkatapos ng dalawang linggo na walang pag-ulan dahil, dahil sa El Niño. Pinuntahan natin mismo yung Buhisan Dam at Jaclupan Dam kung saan nakita natin ang pagbaba ng tubig. Hindi naman talaga ito natuyo kumpara noong nakaraang El Niño noong twenty nineteen na wala na talagang tubig ang dam. Pero bakas na ang pagbaba ng tubig ng ilang metro kumpara sa normal na level. Kung patuloy ang walang pag-ulan, inaasahan na talagang tuluyang pagtuyo ng Buhisan at Jaclupan. Sa Jaclupan, bumaba na lang sa one point five meters ang lalim ng dam na may usual na two point five meters. Ang isa nga sa pinakamalaking ilog ng Metro Cebu, ang Mananga River, ay natutuyo na rin. Ang Mananga ay source para sa Jaclupan. Ayon sa Jaclupan Dam in charge, inaasahang matutuyo talaga ang dam sa loob ng isang buwan na walang ulan. Kung mangyari ito, ay limitado din ang kakayahan nilang mag-supply ng tubig para sa Metro Cebu. Cheryl?
Kailan pa nagsimulang bumaba itong lebel ng tubig, Dale?
Cheryl, nagsimula ito mga last week of uh, January, January twenty-five, ang last na malakas na ulan dito sa Cebu. After that, wala nang ulan na, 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 na experience dito sa Cebu at sa Metro Cebu. Cheryl?
Gaano katindi ba yung init ngayon dyan sa Cebu?
Cheryl, nasa thirty-six degrees yung heat index natin. Pero kung i-translate natin yan into layman's term, pag naghagis ka ng tubig, ng isang basong tubig sa, sa daan, ay matutuyo ito ng, sa loob ng isang dalawa o tatlong minuto.
Apektado na ba rin yung supply ng tubig, Dale?
Kakausap lang natin yung Metro Cebu Water District uh, spokesperson kanina. Ang sabi niya, admittedly, na humihina na yung power, yung water supply nila. Yung mga twenty-four hours na mga, yung mga ilang lugar na may twenty-four hours na supply na tubig, ay nasa twenty hours na lang yung masusupply nila or nasa low to uh, low to no water supply, low pressure to no water supply yung uh, na, yung ilang ilang lugar. Cheryl?
Anong ginagawang hakbang ngayon para aksyonan nga itong bumababang supply ng tubig?
Ayon sa M C W D, yung uh, water district dito sa Cebu City, ay nag, uh, kumukuha na sila ng isang private water supplier from a desal desalination plant, no, na magsusupply sa kanila ng ten thousand uh, cubic meters of water per day. At uh, ito ay mangyayari or ito ay magiging operational by uh, next month. Cheryl?
Daghang salamat, One News Desk or One News Cebu Desk, Dale Israel.